Ito'y napakaliwanag na pangangampanya na natong si Mr. Bato dela Rosa. Sana talaga tignan ito ng Comelec. Ano ho, nagkalat na kasi ngayon ang mga posters na si Bato dela Rosa. At dito rin po, tahasan niyang sinabi or tahasan niyang inamin na siya ay nangangampanya na. Okay? Nangangampanya na po siya ngayon. Kung makikita niyo po, saang platform man yan, makikita niyo eh, ang presence ni Bato. Dahil atong si Bato dela Rosa, maya't maya po ay nag-iikot sa iba't ibang lupalop, sa iba't ibang panig ng ating bansa. Para ano? Oh, meron kang layunin? Meron kang magandang proyekto sa isang lugar? Wala naman eh. Ang sayo, maggala, magpakita sa tao at mangampanya. Yan po ang nakikita natin. Nangangampanya na po itong si Mr. Bato dela Rosa. Tignan natin. Ito po ang resibo. Kasi dito, Senator Bato dela Rosa nakipagpulong sa mga barangay officials sa bayan ng Midsayap. Para saan? Meron ba kayong proyekto? Meron ka bang ibinigay na tulong sa mga kababayan natin dyan sa Midsayap? Ito ate sa North Cotabato, if I'm not mistaken. Oo, Cotabato nga. So eto, nakipagpulong siya sa ilang barangay dyan sa Midsayap. At ano ang kanyang pinakapakay? Ito yung kanyang sinabi. Inilahad o inihayag na si Bato dela Rosa na nais niyang magsilbi bilang senador ng bansa sa ikalawang termino. O, ayan, hindi pa pangangampanya yan. Wala nga siyang sinabing iboto niyo ako. Pero yung idea na naandyan ka at binabanggit mo na na ikaw ay kandidato at tatakbo sa pagkasenador, ay pangangampanya na yan. Malinaw na malinaw. O di ba, totoong pangangampanya na itong ginagawang ito ni Mr. Bato dela Rosa. Sabi niya, aminado daw siya na malaki ang hamon sa politika na kinakaharap o kinakaharap ng kanyang partido. Pati yung partido niya ay prinomote na rin eh, oh. Ngunit tiniyak nito na sa pamamagitan daw ng suporta ng publiko ay mapairal nila ang tapat na paninerbisyo. Yan. Huling-huli, nangangampanya na po si Mr. Bato dela Rosa. Wala naman talaga sana tayong problema dito sa mokong na ito eh. Sige, mangampanya ka kung gusto mo. Pero kasi, nagtuturo siya eh. Na yung mga, si ganito, yung mga ibang kongresista ay maaga pa lang daw ay namumulitika na. O, ayan. May kahilingan pa itong damuhong ito na huwag nga daw matakot ang mga kababayan natin at maniwala sa mga paninira daw laban sa kanya. Paninira. Tapos ano? Ano ibig mo sabihin? Parang sinabi mo na rin dito na huwag iboto kung ano yung mga naninira sa'yo. Talagang nasa punto ka na na matindi na yung kahibangan niyo po, Mr. Bato dela Rosa. Paninira lahat ito?
Hmm? Ang nakasalalay dito ang hustisya ng marami nating kababayan. Tapos sasabihin niyo, paninira. Punyemas ka. Nakakagigil lang talaga. Good luck.